Ah, gusto lang na mo'y panghambog kay Abante nga okay among flood control dire. Anga ka pataka ra yaw-yaw ha.
Dito okay nato meters dito ba? Oy, badi. Usa man ni badi, delikado ni oh. Aray, may ubot. Ubot na gina diha oh.
Sa mga taga-Aplaya, palihog ko og uh, amping sa inyuhang mga anak, labi nagdili palaagon sa mga sapa nga ingon ani karon kay bisan walay
Oo. Kaya ko magbasa oh.
walay baha, walay ulan ang ato ang syudad, ang bukid nato gikan sa Mount Apo mga higala, perting kusuga ang ulan nga bisan ng mga kahoy nangaanod.
Ah, mga bangka dito.
Parehas anang mga kahoy ana. Sa mga gilid og sapa diri sa Digos, pag-amping gyud intawon mo. Maayo na lang kay lig-on atong flood control projects diri sa ato ang syudad, sa ato ang probinsya. Kay kung wa pa hagbay ra gyud tani nahanaw gyud. Sa mga taga-Aplaya, palihog mi. Kusuga didto banda oy nga nag-alo naman to didto. Ingon ana gyud na dira.
Oh, paliko man siya god.
Paana siya? Ang ulan didto, luoy kay ng balaya din ha.
Awas.
Na.
Yaway.
Eh, walay ulan ha. Walay ulan ang atoang syudad, pero ang atoang mga sapa ay gala, palihog ko. In Jesus name. Amping gyud, amping gyud. Ah, ni baba na may hinuon daw siya. Asa man? Wait lang guys.
Dan, pwede na ka ba? Dan, pwede ka masabay, Dan.
Eh, man. Eh. Naawa na to didto, na-check naman diri sa rescue. Dapat man gud no, ang ingon ani parehas gud sa ato sa South Cote di. Naay color coding, moabot na ang color coding sa pula kay mag-evacuate ng tao. Ito na to. Kusog kay bay. Adto ta mi sa amo ang farm karon manihapon ba agi mi sa Canyos River pag ingon na mo kita na mong kita na mo nangaanod naman ng mga kahoy. Kung balik taga playa kay ato ang mga ginagmay mga kabtangan dito, mga hanaw nigdili na to bantayan. Bantayan sa mga tao dinhi kung ah diri di ay. Ah, so kung magbaha diri agi. Diri mo agi.
Update ta guys sa tubig dire sa sa may playa.
Oh. Usa ba atong flood control diri nga naputol man.
Oh, sa Caños River. Mo gani.
<laughs> Dapat patuloy ni kay mo ding baonon kay natong yuta diri oh.
Okay. Ang atong flood control dire pinagtagpo pero hindi tinadhana. <laughs> Kay taman ra dire oh.
<laughs>
Oh.
Pinagtagpo pero hindi tinadana.
Hindi tinadhana kay murag basig lahi ni kontraktor ani.
<laughs> Dira ayaw gyud ninyo palaagay inyong mga anak sa mga sapa karon. Perting daghanag nga matay nangalumos tungod kay
Ayaw buhawi sa kuan, ano buhawi sa sa uh, to napan daw.
Ruparan,
Yung uh, kusog kayong tubig. Napan.
Buhawi. Asa man na banda?
Ah, napita. Sir, asa napita ng napan, sir?
Asa nang napan?
Ah, unahan pa so medyo sa ano na bukid-bukid na nga barangay sa kuan.
Ah, bukid na. Lahi pud tong buhawi sa Malita. Napoy buhawi ganiya sa Malita. Paghawa na to. Kato kay nasa baybay.
Tayo.
Actually, kay gikan pa mi og Malita, nag nanghatag mi dito goods, relief goods. Ha?
Sila Jean Dayanan. Pero di kita napan.
Kinsay Jane Diana? Ay, ay dito. Pero gamay raman buhawihan no.
Para to, bye.
Unsa to ma-report ra Stig Choi Kasimina? Unsa ganin niya to ang flood control project?
Ang atong flood control din eh. Tinagtag po pero hindi tinadhana. Kamot nganong naay flood.
La, lahi, lahi ng kontraktor ana bay. Uy, diri ka uy, minuang gyud kay ka ba? So ano lisuda may mong media oy. May lang chismusa tadaan ba? It runs in the blood. <laughs> Problem na. Actually, gwapo kaya tong flood control diri. Oy, problema pero na, naputol nya wala gisumpayan og sakto mao na magbaha diri nga playa. Ning gidangat. Dapat pa gyud nani color coding. Kani oh, dapat na ay red na dito. Dito ang monitoring nila. Dapat ba naa gyud sa taga kuan kay para ang mga tao makamonitor mismo pag naabot na sa red code red, evacuate na sila. Red, orange? Before mag-red, ay orange din no, evacuation.
Wala ba tanang dire? Dapat naa po ta. Para makahibalo pud.
Taas, uy. Ana sila ni baba, taas, uy.
Di ba na kay mo na gikan na tanang basa nga linya. Na dira oh.
Ano na. Kusog kayo yung current eh. Ang uh, ana si atong amiga sa Gold F M, si Mar, si D J Bam, yes, in Magsaysay, Kialig, na ana sa red red sign ang level sa tubig kay alert ang mga tao. Uy, ang Kialig, unsa man ning Radyo Astig uy kay wa jud tay update ba ang Kialig kay red code na sila. Code red na sila. Ah, man ang Kialig.
Magsaysay.
Magsaysay.
Pero may mag ba?
Code red na sila. Unsa man si itag si Abante na unsa man gud si Abante gud nga awang pro- Sus kung na naa pa dito sa Luzon ang bahaan eh. Wala hanaw na sila oy. Sa kuan ni sa sa Sir Roel na ta sa kuan sa Canyos River. Gilid mig aplaya, nagbantay man gud mi sa aplaya kay mag nami construction ginahimo manggod. Nya gilid ra gyud sa sapa. Nya kung magbaha wala mong mga gamit. Okay na guro?
Tira na eh. Pababa naman.
Pababa na nino. Saka na tagbalik? Ha? Tara.
Kailan man nimo? Problema ba sige tawagan na dito?
Wala. Wala pa ang buti ko kabalo. Tara. Tara guys. Ah, gusto lang na mo ipanghambog kay Abante nga okay among flood control dire. Anga ka pataka ra yaw-yaw ha.
Ah, Canyos nga uh, playa ni ulay. So grabe kadako sa bulog sa tubig mga kastig. So hinungdan isa sa kusog nga ulan sa bukid. Grabe oh. Grabe mga marites. Oh. Kayo. So may na lang kay nindot ang atong kuan re, sulit ang atong flood control sa Davao River, particularly sa Digos City. Oh, tanawa ninyo guys oh. Oh, ikaw abante. Patakar kag gimaya nga ang kuan sa Davao kay yan. Na. Oh, dara oh. Kusog kayo ang kuan. Ang tubig.